What's up mga kupal, nagbabalik draw. Ang role nga pala natin ngayon no ay X at ang gagamitin sana natin ay si Thomas, kaso inunahan tayo ng kalaban, hindi pa nagsisimula ang laro pero pikan ako.
The enemy is
Kunti lang ang hero natin sa E X P kaya napilitan ako na mag-Yin na lang kasi wala na akong choice. Kung napapansin nyo, dalawang matches pa lang ako sa Yin, hindi ko alam kung paano ito gamitin at ang item na gagamitin kay Yin. Nagsimula na nga yung laro kaya sinubukan kong pumalag kay Freya kung kakayanin ko, pero ilang hampas lang ni Freya na drain agad yung H P ko at napansin ko malapit na akong mamatay kaya nagback na lang ako. Kahit anong gawin ko ay talagang hindi ako tatagos kay Freya. Pinagmumuka lang akong tanga nito. Gumawa na lang ako ng strategies para mapatay ko si Freya. Saktong dumating yung dalawa kong kakampi kaya try na ko na lang E K S si Freya at ayun na nga, successful ang ating plano. Sa wakas ay napatay ko na rin si Freya. At dito muntik na ulit akong madali dahil sa pagiging tanga-tanga ko, nasayang patuloy yung ulti ko, wala namang epekto kay Freya. Ako patuloy yung nabogbog sa sarili kong ring. Dito nga ay nakadali ako ng kalaban dahil tatanga-tanga kasi siya, pero muntik ko na din siyang hindi mapatay kasi naubusan ako ng skills. Buti na lang sa sobrang gwapo ko natunaw ang pagmumukha ng isang two.
slain an enemy.
Dito ay magpa-farm lang sana ako kaso nang hindi ko inaasahan dumating yung mga kalaban kaya napagtulungan tuloy ako. Sinubukan ko munang tumakbo pero huli na ang lahat dahil masaya na siya sa iba. Buti na nga lang dito ay nakadalawa tayo kaya nakabawi, bawi din kahit papano, nakarinig din ng maganda yung tinga ko mga kupal. Triple kill sana yung kalaban dito kaso panira tong si Fanny nagpapiling maangas sa bagay, marami na kasi mang-aagaw ngayon yung bagong kasal nga naaagaw pa kayo pa kayang hindi pa legal. Dito ay napika na talaga ako sa mga kakampi ko kasi puro na lang kabulastugan ang ginawa, bigla pang nag-surrender ng walang dahilan at muntik ko pa napindot ang button ng mga mukhang burat na yan. Huwag muna kayo mag-scroll dahil dito ay papakitaan ko na kayo ng mga malakasang kabobohan ko, padamihan ng patay o kaya mapatay kung meron. Kahit sa nilagay bobo talaga napatay ka pa, e dalawa lang naman yung kalaban mo, kupal ka ba boss? Panira talaga tong si Freya, magtitipi sana ako sa kalaban kaso biglang lumitaw si Freya kaya na minus aura tuloy ako. Mamaya ka lang talaga sa aking Freya, shout out sa'yo, I love you Freya.
Double kill. Shut down. Destroyed a turret. Shut down.
Initiate retreat. Request backup. Initiate retreat. Executed. Shut down. Triple kill. Launch attack. Victory!